Sa rampa.
Lynette.
Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Moira lumabas ang totoong ugali at mabibisto na. Nagalit nga si itong si Moira dahil nga hindi siya pinili ni Doctor R J Tanyag sa Mister Searching. Sana nga siya nga ang pinili nitong si Doctor R J Tanyag, pero buti na lamang at tumingin ito si R J kay Giselle at sininyasan niya na number two ang kanyang piliin. Kaya naman napakalaking, uh, disappoint dito kay Moira dahil nga akala niya siya yung mananalo. Pero nagbago nga ang isip nitong si Doctor R J Tanyag. Kaya naman sobrang galit niya at sinabi niya kay Lynette na siya dapat ang manalo dahil siya nga ang kamukha or kapatid nga ni Moira. Dito ay sinabi nga ni Lynette kung may gusto pa ito kay R J Tanyag. Dito ay muntik na nga mabuko itong si Moira, buti na lamang at nakahanap ng alibay. Kaya naman dito nagalit na galit nga si Moira nang pumasok sa kanilang opisina. At dito sin-, sinabi ni Madam Chantal na hindi siya dapat patatalo kay Lynette dahil siya ang may malaking shares sa Apex. Kaya naman dito sa ginanap na ginang ng Apex, hinding-hindi magpapatalo ang isang Moira Protacio kung saan nga ay napakalaki ng kanyang kompetensya sa kanyang sarili na siya nga ang mananalo. Pero syempre, alam niya na tagilid nga siya dahil nga marami ang humahanga at gustong-gusto nga si Lynette, kung kaya't lumabas na naman ang kanyang totoong gawain at ugali. Nilagyan niya naman lang ng ang B B oil itong rarampan or tatayuan nga ni Lynette. Dito ay hindi nga napaghandaan ni Lynette ang kanyang, ah, mangyayari sa ginawa nga ni Moira at nalulas nga itong si Lynette sa paglakad o sa kanyang pagrampa. Ito namang si, um, Annalyn ay sinigawan niya ang kanyang, ah, nanay Lynette at sinabi na tumayo ka dyan, Nay, kaya mo yan. Kaya naman itong si Lynette ay todo postura at pilit na binabango o tinatayo ang kanyang sarili na parang wala lang nangyari. At lahat ay nagpalakpakan dahil nga sa ginawa ni Lynette. Marami ang humanga sa kanya kasi nga kung hindi lang katulad ni Lynette siguro ay tumakbo na ang iba at umiyak sa nangyaring pagkapahiya. Pero itong si Moira ay nadismaya nga dahil sa nangyari nga kay Lynette na parang wala lang nangyari. Tumayo lang ito at taas noo na hinarap yung mga tao. Kaya naman nangangalaiti itong si Moira dahil akala niya maiisahan niya na nga si uh, Lynette dahil tuwang-tuwa siya nang madulas nga itong si uh, Moira. Pero ang hindi alam nga ni Moira, nakita nga ni Doctor R J Tanyag ang kanyang ginawa na nilagyan niya nga ng oil yung aapakan o rarampahan ni Lynette. Nauna kasi itong si Moira, kasunod nga itong si Lynette, kaya madali lang sa kanya na gawin yung ginawa niyang pagbuhos ng oil doon. Ito namang si Lynette ay nagulat nga sa nangyari, pero buti na lamang at nandun nga itong si Annalyn na todo suporta sa kanya at nakakabilib naman itong si Lynette dahil hindi hindi niya uurungan si Moira or si Morgana man. Kaya naman nangangalaiti na naman sa galit itong si Moira dahil alam niya na tagilid na naman siya at hindi tagumpay ang kanyang plano. Noong una nga ay masayang masaya siya kasi nga nadulas itong si Lynette at akala niya ay hindi na makakabangon, pero doon siya nagkakamali dahil tumayo nga agad itong si Lynette nung sinabi ni Annalyn na dapat ito ay tumayo dahil kayang-kaya niya. Kaya na naman tagilid na naman itong si Moira at hindi niya na mababago pa ang desisyon ng judges kung sino nga ang mananalo. Pero nga ang plano nga nitong si uh, Lynette ay magpapatalo nga sana siya nang sa ganon ay mas malaman pa niya ang mga plano nitong si Morgana. Pero nang dahil nga sa ginawa ni Morgana sa kanya ay hinding-hindi siya patatalo. Mas lalo niya pang gagalaitin itong si Mo- Morgana nang sa ganon ay lumabas nga at umamin sa totoong ugali nito. Kaya naman dito ang mga judges, isa lang ang kanilang iniisip at gusto nilang manalo, walang iba nga ay si Lynette. Kahit na binayaran ni Madam Chantal ang mga judges na si Moira or si Morgana nga ang pananaluhin nila, pero kitang-kita nila ang ginawa nitong si Morgana kung kaya't nadisgrasya nga or nadulas nga itong si Lynette. Kaya ano kaya ang maaaring mangyari o ano pa nga ba ang gagawin nitong si Morgana para mawala sa landas niya si Lynette. Kasi nga kahit anong gawin niya, kahit na siya na ngayon si Morgana ay hinding-hindi niya pa rin matatalo si Lynette kahit ano yung gagawin nitong si Moira. Ay kaya nga naisip nitong si Moira na mas maganda siguro na tuluyan na ngang mawala si Lynette sa landas niya nang sa ganon ay buo na ang pagiging masaya niya at makuha niyang buong buo itong si Doctor R J Tanyag. Pero yon nga, kahit anong gawin niya, ilang beses niya nang pinagtangkaan ang buhay ni Lynette, ay hindi pa rin niya mawala-wala sa landas niya itong si Lynette dahil palaging nakaka-survive kasi nga siyempre naman walang masama ang mananaig laban sa kabutihan. Kaya Moira, kahit anong gawin mo ay matatalo at matatalo ka pa rin ni Lynette. Kahit na gawin mo pa kung ano yung mga iniisip nyo ni Madam Chantal ay hindi kayo magtatagumpay.